Hello everyone, it's me again, and Marikit, and welcome to my channel!
Wa man ang ano. Oh. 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 Uwan pa man tiya.
Oh my God, taligsik man guys, oy. So kinahanglan namo nga mosilong ni Pau Pau og ni Yana.
Silong sa
Dali na mo mga bata.
Mawan bitaw wala ko. Wala. Tara dun.
Uy, wala na uwan. Wala na uwan. Bing. Dali ko Bing kay Bi. Bing. Ganina ra ka dinhi, Bing. Ayan si Bingkay, ang batang <laughs> hmm, si Bingkay nagwapa.
Hi, Kambing. Ang kambing bingkay. <laughs> Bingkay. Ako gapo ko.
<laughs> Gwapa day ka pa.
Gwapo mo na si Bingkay.
Yes, baby girl.
Uwan man.
Mimi!
Uwan na.
How's Mimi?
Two. Man uwan dini.
Mimi!
Uwan agi.
Chi Chi!
Palit mo ko.
Why why?
Palit mo ko. Yan ang di man na uwan. Sige man na. Si uwan. Sige man. Uwan.
Ha!
Wa. Wa.
So guys, maayo na lang ganing kay mihunong bitaw ang ang talisik.
Ay, Bibildo! Oy, June, wanang wana lapok, June.
So, oh.
Wana lapok.
So maong nakaabot na sad mi diri sa tunga sa kayutaan.
Lalapok. Wana June.
Kay wa naman siya mitaligsik.
Lalapok, June.
Thank you po.
This man.
Mahug ka di ayo di.
June, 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 this man.
And <laughs>
Tapos may mana mo bil.
guys, asam di si Malirin?
Wala, dito bukid.
Ah, nasa bukid si Malirin. Kaya pala. So, hayaan na lang natin.
Gibilin si mama niya.
Dalawa lang yung sumama.
Oy, si Bingkay!
Ha?
Siya. Adira.
Mikjaw!
One, two, Let's go.
Mikjaw! Guys, ang dami namang pusa doon.
Four.
Kanino kaya mga pusa?
Uwa na may uwan. Namuha tag munga.
Hala, wala nang ulan, no. Sure, ball?
Lo, tingog. No, no.
Pusa yan, pusa.
Pusa. Pusa.
Iring.
Baka kambing.
Iring.
To, yun na may.
Pusa. Hi, Mikjaw!
Jini, Hi, Mingjaw.
Ang daming mga iring doon, guys. Oh. Mga kitten.
Dua yung irong oh.
Three little kitten.
May may iring. Dua si dua si.
Mi, asa man si Chichi, mi?
Eh, kembot mo, eh, kembot mo.
<laughs>
Kembot mo, kembot mo.
Ay, dali, eri.
Eh, eh, uy, siya. Isulod.
Mimi!
Asa.
Mahutbaw ka diha, day. Dali, eri.
Kembot mo, kembot.